Yo, what's up mga kaboskotv? I'm back. For today's video mga boss, ay bibigyan naman natin ng pansin itong ating solid followers, mga viewers na nag-mention sa akin sa viral video ngayon ni Banyo Queen na ating kababayan sa Hong Kong. Na sabi nga niya sa video niya ay wala naman daw nangyaring ganyanan. Panoorin nyo. Napakalinaw niyan, boss. Nakakalong ka. Kahit sabihin natin walang nangyari, sa mga kaibigan mo, sa mga kaanak mo, sa mga anak mo, pangit pa rin ang video na yan. At ito ring nag-video na to, ha? Hindi ka tunay na kaibigan. Pinagtripan mong kaibigan mo. Content creator ka, gumawa ka ng sarili mong video. Huwag mong gawing content ang ibang tao, lalo na pagdating sa ganitong klaseng video. At ito nga, sabi ni Banyo Queen, ay wala naman daw nangyari. Panoorin nyo.
Anong tingin ng mga tao sa akin? Hindi naman yun ang totoo talagang nangyari. Walang kantutan.
Grabe mga boss. Ano kaya ang pakiramdam ng mga anak nito? Ano kaya ang pakiramdam ng mga kapatid nito? Ano kaya ang pakiramdam ng mga magulang nito matapos nilang mapanood ang viral video na to? Payo ko sa iyo, boss. Sa susunod, pag nakainom kayo, hinay-hinay. Maglagay kayo ng tinatawag natin na pagkukontrol. Tamang pag-iinom. Kasi kapag nakainom na ho kayo, wala na kayo sa wisyo. Ha? Di ka na naawa sa sarili mo, lalong-lalo na sa mga anak mo. At panigurado ako, boss, yung kinanlungan mo na yan, may pamilya din yan. Maaari siguro ngayon, naghiwalay na yan o nag-away. Ha? Paiyak-iyak ka pang nalalaman na walang katotohanan, na walang nangyaring ganon. Eto ha, slow mong video, panoorin nyo mga boss, kung talagang walang nangyari.
Ipasok mo ng madiin, agod masarap.
Oh. Ano sa tingin nyo mga boss? Kasi kung akong tatanungin nyo, positive yan, boss. Ewan ko lang sa inyo ha. Sa paningin ko lang yon, hindi ko kayo pipilitin na may nangyari. Pero napakalinaw sa video, boss. Ha? Ngayon, boss, anong masasabi nyo? Pag-usapan natin yan dyan sa baba, sa comment section. Hanggang dito na lang itong ating video at bago ako magtapos, Banyo Queen, next time, huwag mo nang uulitin yan. Kung mag-inom ka man lang, mas pilitin mong ikaw na lang mag-isa. At dyan sa kaibigan mo na yan, iwanan mo na yan, boss. Huwag mo nang ituring kaibigan yan. Hindi kaibigan ng klaseng taong ganyan. Peace.